Yan ang nakakaalam.
Ah.
Yan ang nagsasabi ko ang sinasabi niya. Walang nakakaalam. Yan, kayong dalawa, mag-isip kayo. Sa dalawang,
Pero nakita niyo, mami, kung sino yung, kung pinatay, ano, kung siya yung pumatay.
oh,
Nakita niyo po ba?
wala akong nalalaman dyan eh. Sa bagay na mangyayari yan. Kung sino dyan, kung sino yan, kung sino, kung sino kwan, kung sino pa. Wala akong alam. Gulat nga ako sa balita yan eh.
Ayun yun, tumawag ng pulis, papunta na daw dito.
Oo.
Interview kayo.
Oo, hindi din ako. Hindi ko na nalalaman kung ano pangyayari. Ayan, mas marami nalalaman yan.
Oh,
Oh, marami ka. Eh, ikaw ang salamat yan. Marami, marami kang nalalaman eh. Wala eh. Ay, eh, ikaw interview ka para ako. Sabihin mo totoo. Kaya, kaya hindi ko alam. Wala akong nalalaman, kaya wala akong alam.
Eh, pag tinanong kayo ng pulis, anong sasagot niyo dyan?
Ha?
Pag tinanong kayo, mami,
Ay, wala, wala, wala akong nalalaman.
Mami, pag tinanong kayo ng pulis, ikaw paano kung ipakita yung mga damit niyo na may dugo daw ang sinasabi niya?
Eh, ha? Sino? Ay, siguro eh. Sino lang naglagay doon? Kung mayroon lang lagay ng baro ko, kung baro, ikaano lang yung barong lalagyan dyan para ipupuriba. Ah, madali magagawa yun.
Paano nagkaroon naman ng sugat yung kamay nito, yung mga hinawakan niya, ando din yung
Kita ba yung mga hinawakan niya? Yung